Ayan, mag-a-update ulit ako sa aking garden. Ito yung aking repolyo na tinanim ko lang siya sa maliit na paso. Ayan, sobrang liit ng paso na yan. Pero tingnan nyo ang taba. Ayan oh. Yung makikita nyo parang powder na puti, ano yan? Baking soda kasi maraming uod, kinain ng mga uod. Ayan ang taba, di ba? So ayan, mag-update tayo one before mag-ano kasi baka bigla tayong mag-harvest nito. Ayan yung ating ibang tanim sa paso. Tapos ayan, tapos ito naman ay ating kohlrabi. Ayan. Nakita nyo may laman na siya. Ayan. Tapos ito yung purple. White at saka purple kohlrabi. Ayan. Tapos yung ating radish na pula. Hindi maganda yung tubo niyan kaya bawi tayo next time. Tapos yung ating broccoli. Ayan, makikita nyo guys, may mga ano na siya. Ayan, nag-form na siya, nagbunga na siya. Ayan, ang lago ng ating broccoli. Ayan, may mga laman-laman na siya. Ayan, nakita nyo yan. Ayan. Tapos yung ating repolyo, ayan, nagforma na rin sila. Tapos ito naman talaga, marami siyang butas-butas kasi wala akong nilagay na kahit anong chemicals niyan. Makikita yung puti, ano yan, baking soda, ayan oh, di ba? Puro butas-butas. Umaga, hapon, tinicheck ko yung dahon kung may mga uod pa. Ayan, tapos yung itong row na to, late ko na na-realize na apat pala tinanim ko. Dapat tatlo para lalaki sila. Tingnan mo, tatlo lang sila, ang taba. Ayan. Oh, di ba ang taba? Tapos yung dahon niya, katulad niyan, di ba? Meron yan, ayan. Ganun lang ginagawa ko. Ayan, pisain ko lang sila pag may makita ako umaga at saka hapon. Pati yung dito yung ating cauliflower. Ayan. Sobrang taba ng ating cauliflower. Sobrang lago nila. Kaya ayan, nakikita niyo yung mga yan. Pinispisa ko lang yan umaga, hapon. Pero nilagay ko pa rin ng tawag nito, baking soda para kahit papano hindi siya maubos ba. So ayan yung update natin ng ating garden. Ayan. Tapos yung dito, yung ating collard green at saka yung ating purple cabbage doon. Tapos yung ating Bell peppers, ayan, ang laki, diba? Tapos, may tinanim ako sa mga paso. Kung bakit nagtanim ako sa paso kasi obserbahan ko siya kung mabubuhay ba siya sa loob ng greenhouse kasi very soon baka makapag-build na kami ng greenhouse. Kasi pag-aralan ko siya kung paano magpatubo sa winter time sa loob ng greenhouse kasi wala akong experience. So, yan yung purpose. So, ayan. Tsaka ito yung ating spinach. Ayan. Tapos may ginawa naman ako ng raised bed para next year may tatanim tayo. Tapos yung ating mga bell pepper sa paso. Ayan, ito. Yung maraming bunga. Ayan. Huwag nyo nang i-mind yung kalat dyan kasi hindi pa ako tapos. Tapos ito yung ating purple na pointed na cabbage. Yung ating mga pechay, lettuce. Ayan. Tapos yung dito, yung ating purple na bok choy. Tapos yung ating kakaibang klase din ng bok choy. Marami tayong iba-ibang variety. Ayan. Tapos ito yung ating broccoli na iba. Ayan. Tapos yung ating radish na puti. Ayan. May laman na siya. Ayan, oh. Kita niyo yung laman. Ayan. May mga laman na sa ilalim. Sana lalaki pa sila. Tapos yung ating snow peas doon. Pasalamat ako kasi nakahabol sila. Tapos ito naman sinubukan ko sa ganitong pagtaniman din. Tingnan natin kung magbubunga ba siya. Ayan, oh, meron na naman. Oh. Kita niyo yan? Ayan. Ganun lang ginagawa ko. Yan. Kasi hindi pa siya gaanong malamig kaya may mga uod. Tapos yung ating turnip greens. Yung ating pichay, kahit saan may pichay ako. Tapos yung aking kamatis, meron pa kahit malamig. Ayan, marami pong bunga sa ilalim. Ayan, hintayin natin ng medyo madilaw-dilaw konti bago natin i-harvest kasi tawag nito, baka masira. Tapos yung aking purple, ayan. Ayan. Late ko na kasi itong tinanim. Pero bawi tayo next year. Marami tayong variety next year. Tapos yung dito, ayan. Yung ating ampalaya, marami siyang maliliit na bunga. Ayan. Maliliit na bunga. Baka makapag-harvest pa tayo. Ayan, bago maglamig ng todo. Tapos dito, ayan. Itutur ko kayo. Tapos, ayan, maraming bunga pa yung ating mga peppers at yung snap peppers. Ayan. Tapos yung ating sweet. Puro sweet to siya. Kaso na ito mahaba, ito maiksi. Mini to siya na ano peppers. Tapos yung aking purple beans, ayan. Dalawang beses ko na to hinarvestan. Ang dami kong na-harvest. Nakahabol din siya kasi late ko na siyang tinanim. Tapos, nakadalawang beses na ako. Almost mapuno yung basket ko pa sa pangalawa kong harvest. So, makapag-harvest tayo soon ulit. Ayan, mga peppers natin. Dito naman tayo.
Oh my gosh! Kasayang nabali sa hangin. Ang dami pa namang bunga. Oh my goodness, ang dami pa namang bunga. Hindi ko nakita. Malakas kasi ang hangin nabali. Ayan. Ang daming bunga. Oh, ito rin. Oh, wag naman sanang mabali. Lagyan ko siya ng tali. Sayang, kaninang umaga. Ano pa yan? Di pa yan ganyan. Ngayon lang yan nabali. So, yung ating ginger, ayan. Mag-harvest tayo niyan soon. Tsaka yung ating mga ano dito, yung mga ating peppers, ayan. And of course, yung ating bok choy. Ayan yung iba, nag-flowers na. Ito, ibang variety to siya. At saka ito, ibang variety din. Ito yung tinatawag atang nano. Ayan oh. Nano siya na ano, bok choy, bok choy. Ayan, kasi maraming klase yung mga bok choy, bok choy. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, marami klase. So ayan doon, hinarvest ko na, pinakain ko na rin sa aking alaga. Nagtanim naman ulit. Tapos yung ating sweet potato, ayan. Yung ating saging. At saka dito. Huwag na kayong magmind sa aking makalat na garden. Tapos ito. Ating flowers. Tsaka yung ating OB. Ayan, maliit lang yan, diba? Pero tingnan nyo. Sobrang lago nila. Tingnan mo. Kung inalalayan ko lang yung dyan, lumitaw dyan, hanggang doon na yan sa dulo. Kaso hindi ko naabot. Kaya hinayaan ko na lang, sobrang kapal talaga. Tingnan mo, hindi ko sure kung marami ba siyang laman. Sana marami siyang laman. Malaki yung laman niya kasi maliit lang yung paso. And of course, yung ating flowers still alive. Ayan. Ayan yung ating flowers. So, ayun lang guys. For update na. Ayan, yung ating dragon fruit. Sana makapagpabunga na tayo next year. So, ayun lang. Bye!